Boss Jack. Boss Jack.
O bakit? Ba't umiyak ka?
Umiyak.
Bakit?
Tumiyak.
Nakikita ko kasi yung mga tao, nagpo-post lang. O, tignan.
Hindi naman yan. Puro ikaw ang nakikita mo eh.
Ayan nga, oh, tignan mo. Nababasa ko lang.
Sino to?
Mga followers lang.
Oh. Congrats.
Thank you, boss.
Congrats. Ang dami, 4 million. Dami nun ah! Hindi ka takot doon?
Uy! Oo nga, ayan ba yun? Tingnan mo.
Sila mismo gumagawa nung ano.
Oh. Ako nga hindi ko napapansin eh. Sila mismo yung nakakita.
Hindi na nakita ko kasi siya umiiyak. Naiiyak din ako.
Tanggalin mo yung music niyan.
Umi
Wala, gago.
Ba't umiiyak ka?
Tigil nyo na yan, tungo.
Hindi kasi nakikita ko siya umiiyak, parang natatouch lang din ako.
Hindi, ano, masaya lang. Masaya lang kasi di ba na, ang init naman ng pagtanggap talaga sa atin dito sa Mindanao. Tapos sobrang grateful ko lang din sa mga tao na nakasuporta sa atin palagi.
Tama na, huwag ka na umiyak. Ay, ano sasabihin mo doon sa 4 na milyon na yon? Sige nga kung tatanungin kita. Ano sasabihin mo doon sa 4 na milyon na yon? Pag ako napaiyak mo,
Salamat. Salamat, boss. Kasi lagi ko naman sinasabi na wala tayo dito sa narating natin.
platform na to, oo.
Yes, kung hindi naman dahil sa mga tao na nakasuporta sa atin. Kasi kung wala sila, wala naman, walang Idol Moto, walang Hammerman, walang Boss Babe, walang Evo All-Star na magpapasaya pa at magpapasaya pa paulit-ulit para sa kanila at magiging inspirasyon sa kanila.
Nice. Marami ka pang gagawin.
Marami pa, boss.
Ano ba hihintay nung 4 na milyong yon?
Hindi tayo titigil magpasaya, hindi tayo titigil maging inspirasyon at hindi tayo titigil magpasalamat paulit-ulit sa kanila.
Na. <laughs> Gago, nakakaiyak na nga. Ang laki-laki ko. <laughs>
Kasi boss, aminin mo man, aminin mo, nung nagsisimula ka, hindi mo naman, di ba? Hindi mo naman inakala na magiging Hammerman ka na ganyan ka, yes, na ganyan ka, rami yung magmamahal sa'yo, na ganyan kadami yung mai-inspire mo.
Na ganito ka lang, oo.
Yes, masaya tayo nakakapagpasaya, pero hindi nila alam na pag nakikita natin yung mga ngiti nila, yung mga hiyawan nila, yung sigaw nila, yung galak nila, mas masaya tayo.
Yung sigaw, yung sigaw. Yun yung nakakaboost.
Kahit pagod kami, mga idol, kahit pagod kami, masaya kami na nakikita kayong mas masaya pag nakita kami.
Oo naman. At saka yung magtatagal sila dyan sa labas, makita lang tayo, di ba?
Di ba? Hindi yun biro, hindi biro yun. Kaya kami sobrang thankful namin, sobrang grateful namin sa mga followers namin ng Evo All-Star, sa buong Evo All-Star. Sobrang nagpapasalamat kami sa suporta na binibigay nyo. Hindi biro yung Yung mga init na pinagdadaanan nila.
Oo.
Yung kanina, 6 a.m. pa lang, wala pa yatang kain.
Wala pa, madilim pa daw, may tao na dyan.
Sobrang dami ng tao nag-aabang sa amin. Makita lang tayo. Lalong-lalo na dito sa Davao, makita lang tayong dumaan. Sobrang nakakatuwa yung saya na nakita namin nung dumaan kami na kahit mapitikan nyo lang kami, mabidyoan nyo kami, makakaway man lang
O yung mga nagpipitik, mga pitikeros dito sa
Kaway lang, oo.
sa Davao.
Davao, oo, nandun yung mga picture natin.
Ang ganda ng mga pictures natin.
Masaya, pero at the same time, may malungkot pa din. Siyempre masaya, nakita mo yung mga sigaw nila, nakakawala ng pagod, nakakawala. Ang malungkot lang is yung pag sobra na dami, hindi na namin mapagbigyan lahat.
Hindi natin mapagbigyan lahat.
At the same time, may mga tendency pa na nakaka-cancel yung kain natin, nakaka-cancel yung gathering natin kasi may nasisira na yung gamit. Sa bagay, hindi ko rin naman ako, kahit naman ako fan, hindi ko masisisi na ngayon ko lang makikita si Idol Moto.
Oo, minsan lang yun.
Minsan lang.
Bukas wala na to rito. So, siyempre, igagrab ko na yung opportunity.
Tsaka ano, nakakalungkot kasi hindi lahat mahintuan natin.
Yun, hindi kaya.
Tama.
Hindi naman talaga kakayanin.
Hindi lahat.
Hindi lahat mapagbigyan namin. Kung meron chance talaga, dun kami bumabawi. Pag meron chance, magkakasama tayo, yun yung binibigay namin.
<clears throat>
Yung lakas namin kasi sa inyo nang gagaling eh.
Doon lang eh.
Tama. Nakakawala ng pagod.
Kahit antok na antok ka na sa ride, kahit bagsak na yung sugar mo, pag nakita mo silang sumigaw, parang naloloadan yung sugar ko noon eh, parang tumataas ulit.
Gising ka na agad.
<laughs>
So gusto lang namin, ayan, si Love Laureano. Ba't ka umiiyak?
Iyak ka kasi. Walang iyakan dapat eh.
Ayan, gusto ko lang magpasalamat sa 4 na milyon na nakasuporta, sa 4 na milyon na na-inspire natin. Maraming maraming salamat. Hindi nyo alam kung gaano ako kasaya na nakasuporta kayo lagi dyan. Tears of joy to, tears of joy.
Congrats.
Thank you, boss. Thank you.
Congrats.
Happy, happy forever.
4 million sa'yo!
Sa'yo.
<laughs> Umiiyak po to.
Happy.
Ang arte nyo, 4 million, nag-iiyak-iyakan pa kayo?
Hindi kami nag-iiyak-iyakan, boss, ah.
Masaya lang kami, boss.
Hindi, masaya kami.
Boss, ang hirap kaya magkaroon ng
Kasi nakasama kasi namin si Jem simula nung nagsisimula pa lang siya.
Since, alam namin.
Kaya ngayon nakikita namin siya na ayan na siya. Nakakatuwa syempre, nakaka-proud ganun. <laughs> Oh my God!
Alam namin yung grind niya.
Ay, naiyak.
So, magpapasalamat lang ako doon sa 4 million, malapit na pumahit ni Jem yung followers niya doon sa height niya. Kasi 4'11 kayo na. <laughs>